Kahulugan ng kape sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa kape ay kumakatawan sa isang bagay na may kaugnayan sa lakas. Gayunpaman, ang paraan ng paglitaw ng kape sa mga panaginip ay magbibigay din ng ibang kahulugan. Ang panaginip na umiinom ng kape kasama ang isang tao ay hindi nangangahulugang magkape. Sa pangkalahatan, ang kahulugan ng kape ay nauugnay din sa mabuting pakikitungo. Ang mahalagang bagay na kailangan mong bigyang pansin ay ang konteksto na naroroon sa panaginip. Maaari itong magdala ng maraming pagkakaiba-iba sa kahulugan ng mga panaginip. Nagiging kapanapanabik na mas kilalanin ang iyong mga panaginip para malaman mo kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa kape ng mas tumpak. Ang panaginip tungkol sa kape ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip. Narito ang ilang posibleng mahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang enerhiya at pagpapasigla. Ang kape ay kilala sa mga katangian nitong nakapagpapasigla, kaya ang panaginip tungkol dito ay maaaring magmungkahi ng pagnanais para sa mas maraming enerhiya o pagganyak sa iyong paggising. Pangalawa, ang pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang kape ay kadalasan nauugnay sa pakikisalamuha sa isang propesyonal o personal na konteksto. Ang panaginip tungkol sa kape ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa higit pang panlipunang pakikipag-ugnayan o isang pagnanais na kumonekta. Pangatlo, ang comfort at routine. Ang kape ay isang tipikal na ritual sa umaga para sa maraming tao at ang panaginip tungkol dito ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa kaginhawaan, pamilyar o routine. At ang pang-apat, ang pagkagumon o labis na pagpapalamon. Sa negatibong panig, ang panaginip tungkol sa kape ay maaaring kumakatawan sa isang pagkagumon o labis na pagpapakain sa kape o iba pang mga sangkap. Panglima, ang simbolikong asosasyon. Depende sa iyong mga asosasyon sa kape, maaari itong magkaroon ng iba't ibang simbolikong kahulugan sa iyong panaginip. Halimbawa, kung iniuugnay mo ang kape sa pagiging produktibo, ang iyong panaginip ay tungkol sa trabaho o kahusayan. Kapag nanaginip ka magtimpla ng kape, ito ay isang bagay na nagpapaalala sa iyo na tumulong sa iba. Ang paggawa ng inumin na ito ay nauugnay sa iyong mga pagsisikap na mag-alok ng isang bagay sa ibang tao. Gayunpaman, kung susubukan mong harapin ang ilang mga hadlang, ito ay isang senyales na nagsisikap ka ng labis na pasayahin ng iba at hindi nakakakuha ng anumang gantimpala. Kailangan mong suriin kung kailangan mong gawin ito sa lahat ng pagsisikap na iyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mainit na kape. Kapag napanaginipan mo ang pagkulo ng kape, ipinapakita nito na may pagkakatugma sa pagitan mo at ng iyong trabaho. Samantalahin ang sandaling ito upang sumulong ng propesyonal. Kailangan mo rin maging mapagbantay kung matapon mo ang kape sa isang panaginip. Ito ay maaaring mangahulugan ng nasirang pagkakasundo. Sa makatuwid, iwasan ang anumang kompetisyon dahil maaari itong maging mapanganib para sa lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa uminom ng kape. Kapag nanaginip kang uminom ng kape, ito ay nagpapakita na kailangan mo ng inspirasyon at karagdagang kaalaman. Nilalayon nitong gawin kung gumawa ng mahahalagang desisyon o kumpletuhin ang isang komplikadong gawain. Maaaring makaramdam ka ng kaunting pagod dito at kailangan mo ng lakas upang magawa ang mga gawaing ito. Maaaring kailanganin mong magpahinga kung makakatulong ito sa iyong pagbawi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malamig na kape. Kapag nanaginip ka tungkol sa malamig na kape, ito ay senyales na nawawalan ka ng lakas. Makakatulong kung gumaling ka o mapunta ka sa basurahan. Tulad ng malamig na kape, ang malamig na kape ay nagpapahiwatig ng pagkabigo, pagkabigo o pakiramdam na hindi natupad. Ito ay sumisimbolo sa mga napalampas na pagkakataon, panghihinayang o pakiramdam ng pagkawala. Ang simbolong ito ay nagpapaalala sa atin na bigyan pansin ang mga bagay na napabayaan o nakalimutan na o kumilos bago maging huli ang lahat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulbos ng kape. Ang panaginip na ito ay isang senyales na ikaw ay pagod na sa paghihintay para sa ilang mga bagay at pakiramdam mo kailangan mo ng pagbabago. Kaya ang panaginip na ito ay may ligtas na koneksyon sa kapangyarihang kailangan mo sa panahong ito ng paglipat. Makakatulong ito kung meron kang maraming determinasyon at bukas na isip upang payagan ang lahat ng ito na mangyari. Dapat kang maging matulungin kung ang pulbos ng kape ay naroroon sa iyong bibig, may posibilidad na ito ay isang babala na ikaw ay napakatigas ng ulo. Iyon ang humaharang sa mga pagbabagong kailangan mo sa iyong buhay. Sa pamamagitan nito, ang kritikal na mensahe ng panaginip na ito ay kailangan mong buksan ang iyong isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tasa ng kape. Ang panaginip na ito ay isang magandang senyales dahil ito ay senyales na darating ang pera at malalampasan mo ang hindi makatwirang takot. Ito ay magbibigay daan sa isang malaking pagtalon sa personal na pag-unlad na kailangan mo. Ang panaginip tungkol sa isang tasa ng kape ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa mas maraming enerhiya o pagganyak sa iyong paggising. Ito ay isang senyales na kailangan mong magpahinga at recharge ang iyong mga baterya. Gayun din, ipinapakita nito na malapit ka na magsimula sa isang bagong proyekto o pagsisikap na nangangailangan ng dagdag na enerhiya at pagtuon.
Ang isa pang interpretasyon ng panaginip tungkol sa isang tasa ng kape ay nauugnay sa pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang panaginip tungkol sa isang tasa ng kape ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa higit pang pakikipag-ugnayan sa lipunan at isang pangangailangan na kumonekta. Ipinapahiwatig nito na ikaw ay nag-iisa o nakahiwalay at kailangan mong makipag-ugnayan sa iba para sa suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matamis na kape. Kung nanaginip ka tungkol sa pag-inom ng matamis na kape, ito ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa isang bagay na matamis at kasiyasiya sa iyong buhay. Maaari itong maging isang senyales na kailangan mong magpahinga at ituring ang iyong sarili sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at kaligayahan. Sa kabilang banda, ang panaginip tungkol sa matamis na kape ay nangangahulugan ng pangangailangan para sa balanse sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang babala na nagpapakasawa ka ng sobra sa mga kasiyahan at napapabayaan mo ang mga mahahalagang responsibilidad at obligasyon. Ang isa pang interpretasyon ng panaginip tungkol sa matamis na kape ay maaaring nauugnay sa mga relasyon. Ang matamis na kape ay maaaring kumatawan sa intimacy at pagmamahal. Ang panaginip tungkol sa pagbabahagi ng matamis na kape sa isang tao ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais para sa mas malapit at mas matalik na relasyon. Kapag nanaginip ka ng matamis na kape, ipinapakita nito na magkakaroon ka ng kaaya-ayang sandali sa trabaho. Maaari itong mangahulugan ng pagtaas ng sweldo o kahit na isang promosyon. Makakatulong kung patuloy kang magsisikap na makuha ang pagkilalang ito sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mapait na kape. Ang mapait na kape sa isang panaginip ay nangangahulugan ng isang bagay na kakilakilabot. Ito ay may kaugnayan sa pagkakaibigan. Ang mga bagay na itinataguyod mo ay maaaring magwakas ng masama. Dapat kang manatiling kalmado at subukang maunawaan kung ano ang maaaring mangyari sa paghihiwalay na ito. Hindi yan ang maiiwasan mo. Gayunpaman, ang panaginip tungkol sa mapait na kape ay sumisimbolo ng kawalang kasiyahan o pagkabigo sa isang sitwasyon o relasyon sa iyong paggising. Ito rin ay nagmumungkahi ng kakulangan ng katuparan o isang pakiramdam ng kawalan ng laman. Bilang kahalili, ang kapaitan ng kape ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa higit pang pagpapasigla o kaguluhan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na kape. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng itim na kape ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa pagpapalakas ng enerhiya o pagganyak sa paggising ng isang tao. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagiging simple at isang pangangailangan na humiwalay mula sa kaguluhan ng pang-araw-araw na gawain. Gayun din, ang itim na kape sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili at pagmumuni-muni sa mga iniisip o emosyon ng isang tao.
Kapag nanaginip ka tungkol sa itim na kape, ipinapakita nito na nabigo ka. Ito ay makakaimpluwensya sa desisyon at nangangailangan ng higit na katatagan upang maging matagumpay. Sa makatuwid, kailangan mo maghanap ng higit na kalmado at kumpiyansa upang maibalik mo ang iyong buong kapasidad. Kung hindi, patuloy mong sasaktan ang iyong sarili sa maling pagpili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtimpla ng kape. Sa pangkalahatan, ang paggawa ng kape sa isang panaginip ay itinuturing na isang simbolo ng pagiging produktibo, enerhiya at pagka-alerto. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanda para sa isang bagong proyekto o hamon. Kapag nanaginip ka magtimpla ng kape, ito ay senyales na kailangan mong maging mas maingat sa trabaho. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na kailangan mong maging maingat sa mga partikular na gawain dahil hindi ito ang pinakamahusay na oras upang mamahunan sa mga ito. Ang paggawa ng kape ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng koneksyon o komunikasyon sa iba. Gayunpaman, ipagpalagay na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pagkabalisa habang nagtitimpla ng kape sa iyong panaginip. Sa kasong iyon, iminumungkahi nito na ikaw ay nalulula sa mga responsibilidad o nakakaranas ng ilang uri ng kawalan ng katiyakan sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kape na may gatas. Ang inumin na ito ay isang klasikong halo at mas mahusay kaysa sa kape lamang. Ito ay isang bagay na sumisimbolo sa pagkakaisa, ang unyon sa pagitan ng iyong pamilya at mga kaibigan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang iyong relasyon ay perpekto na may mahusay na pagkakaisa. Ito ay mahalaga para sa sigasig at kakayahan ng lahat na magbigay ng pagganyak. Depende sa konteksto ng panaginip, ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kasiyahan, kasiyahan o kasiyahan. Bukod pa rito, kung iuugnay mo ang kape sa pagiging produktibo at pagpapasigla, ang panaginip ay sumasalamin sa iyong pagnanais na balansehin ang trabaho at pagpapahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malinaw na kape. Kapag nanaginip ka ng mataman o malinaw na kape, ito ay senyales na kailangan mong ihanda ang iyong sarili. Ang mga kaganapan hindi mo inaasahan ay maaaring mangyari sa iyong trabaho. Ito ay isang problema na mayroon ka at kailangan mong lutasin ito. Ang mahalagang bagay sa kasong ito ay mananatiling alerto sa iyong mga katanungan.